Are, isa pang naisip ng KulaKing Badoy. Kinuha ko yung mga hose ng vacuum. Bale ni tatlo. Tapos gagamitan natin yan. Gagamitan natin ng plies, ng electrical tape, saka ng indicator, ng plastic, at saka ito. Ayan. Ito ay lalagyan ng, ng plastic. Ano mas maganda dito? Lagyan natin ng tape. Ito ang isa pang naisip ni KulaKing Badoy. Ayan po. Ayan po ang naisip ni KulaKing Badoy. Maglagay po ng ganito. Ito po ay improvise ni KulaKing Badoy. Ayan, tinalian po siya ng ganyan. Inilevel po yung tubig para hindi siya magtutulo. Ginamitan po ng mga wire at saka ng electrical tape. Ayan. Ayan po, tinalian po siya ng mga wire. Ayan, are naman po ay pansamantala lamang ni KulaKing Badoy. Dahil pinag-uusapan pa ni na Bossing at nung gagawa, medyo malaki pong trabaho are. Ayan. Ayun po, itinali po ng ganyan, inilevel para yung tulo niya ma-maintain na hindi na siya tutulo din sa sahod. Ganyan po, ayun. Ganyan po ang nangyari. Yan po ang improvise ni KulaKing Badoy. Ayun, dire-diretso doon, hanggang doon, hanggang doon sa drainage. Ayun. Medyo naging problema po ng aking mga karelyebo dahil sila ay naglilimas.
Sila ay naglilimas, ayan, ginagamitan ng timba, dalawang malaking timba at ginagamitan pa po ng, ng hagdan. Ayun. Ayan po ang naisip ni KulaKing Badoy. Napansamantala laang naman po aray. Tara naman po ay paggagawa ni Bossing. Natapos din yung mga naisip ni KulaKing Badoy. Dahil nung una nga po ay paglilimas. Nililimas, nililimas. Tapos ginamitan ko pa ng hose. Yung hihigop, yung hose na parang water pump. Medyo matagal din po yun. Dahil kasi chicheck nyo din eh. Chicheck nyo din kada twenty minutes hanggang thirty minutes. Dahil mapupuno na yung timba. Matu- mapupuno na yung timba. Pag napuno po yung timba, ay babaha dito sa loob ng bodega ni Bossing. Babaha po yan. Mababasa po yung mga gamit na yan. Ayan naman po ay mga, kung sa atin po yan ay pornika. Mababasa po yan. Ayun pong naisip ni KulaKing Badoy, ayun, yung improvise na, improvise na karitan. Ayun, naisip ko yung mga tiyuhin kong mga nangangarit. Mga nangangarit po yun sa Batangas at saka sa Mindoro. Okay po, sige po. At mm, magpapaalam na po dito si KulaKing Badoy. At thank you, thank you for watching. Comment, like, and share. Thank you, thank you po.